Balik epic na pala lahat ng hindi ko nalalaman. Ang tagal ko kasing nagbakasyon sa mundo ng mga halimaw. Muntikan na akong maligaw. Buti na lang at pinahiram ako ni Harry Potter ng kanyang lumilipad na walis. Galing kasi ako sa Hogwarts. Wala kasing waze dito sa mundo ng mga halimaw. Nahirapan tuloy tayong makabalik sa mundo ng mga tao. Di bale, panoorin nyo na muna kung paano ko binaybay ang lahat ng lugar para lang makapag-M L sa mundo ng mga tao. <laughs> At sa wakas, ako'y nakabalik sa mundo ng mga tao. <laughs> Masusubukan na natin kung marami na bang malalakas ngayon. <laughs> Sa sobrang sabik kong makilahok sa paligsahan, nag-start ako ng game nang hindi nagbabasa o hindi inalam ang update sa game. Partida na yan. Nagulat na lang ako dahil ang dami na pala talagang nagbago. Katulad na lang netong ikatatlong tower. Yung shield kapag sumabog, talsikan lahat.
Uy, ba't ganun? Bastos yun na, nanunula ito, Vice! Wow, wow,
Yung Lord, level two agad kahit sa siyam na minuto pa lang.
Uy, nine minutes evolved Lord agad ay. Oh, to ba? Chait ba to mga to, Vice?
At higit sa lahat, kapag nasa match settlement ka na, hindi ka na pwedeng mag-chat. Ang ibig sabihin lang neto,
Uy, bawal na ba trash talk? Paano pag may gusto ko trash talkin dito? Kaya, b*** marksman. Maganda bang update to, Vice?
<laughs> sa tingin nyo, maganda ba ang bagong update na to? Kayo na humusga. Nilabas na rin pala yung bagong hero na si Kalea, kaso palagi namang binaban. Si Badang naman na nerf. Pinaiksi ang range ng first at second skill at pinahaba na rin ang cooldown ng second skill. Eh ano naman, hanggat hindi pa pinapahina ang damage nito, walang magiging problema. Partida, wala na ako sa prime ko. Ang pagiging top global at top one Philippines ko ay isang alaala na lang. Hindi na kasi ako ganun kabatak maglaro tulad noon. Pero ituturo ko pa rin sa inyo ang the best item at emblem neto. Wala nang gentle gentle. Ipapakita ko na sa inyo ang isang daang porsyentong lakas ni Badang. O teka, pindutin nyo muna yung follow. Tignan nyo magpa-following yan. <laughs> Tama ng satsat, laban akong laban.
Ito ka talaga. Ito talaga. Tapos sa akin, Vice. Bag, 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 bag. Tapos sa akin to, Vice. Hmm. Wawawi ka. Tapos ka na. Bagang! Ito! Ay! Pag na-normally kita. Pag na-normally kita, no-normally na attack. Ino, tinamaan ko na. Ah, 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 ah. Hadouken! Bag! Uy, wawawi! Dito yan, joke lang. Joke lang, ibabalik kita dito. Ibabalik kita dito. Oo. Oh. Mm. Bag! Bag, bag, bag. Ora, ora, tapos sa akin to, Vice.
Mm, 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 mm. Bang! Pak, pak, pak. Diba? Ora, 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 ora. Eh, nakatalon. Hadouken! Ay! Bag, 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 bag. Mm. Putik. Hindi ko na pinagalaw, guys. Mm. Saka pa. Mm. No mercy. Paktay! Mm. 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 Hagtukin! Ah, ora, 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 ora. Ubus sa akin yan, bunso. Bang! Triple kill! Maniac! Ay! Hindi binigay sa akin yung Maniac!
Nice game sa mga kalaban. Wow, wow, yeah. Ito nga pala ang item at emblem na madalas kong ginagamit para sa damage na badang. Sana makatulong sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Mahal ko kayo. <laughs>